No? Yan ang ginagawa, ganyan. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano. Ayan mga mothers. Napakaganda ng Good morning, Barcelona! Hello, good morning, good morning. Welcome to my vlog. Ayan, andito tayo ngayon sa plaza ng Barcelona. Welcome. Si Mother, akit na San Antonio. Ayan, maglalaba at may ganap tayo doon. Akit tayo sa Bulusan Volcano. Papakita ko sa inyo. Yung okra. Ayan. Bulusan. Tawag nila. Ayan. O, diba? Ganda. Ang ganda po. Ayan. Oo. Doon, isang kasi na rin dito mag-picture lang. Kailangan. Ayan. Sa vlog ko. Ayan, ang Bulusan Volcano. Andito kami ngayon sa paanan at uh, mayroon kami gagawin dito sa San Antonio. Yes. Ayan mga mothers, enjoying the nature. May kalabaw pa, oh. Ayan. Oh. Mga mothers, pupuntahan tayo. Yan po yung dinadaanan namin. Ang gaganda na ng mga kalsada. Grabe, oh. Look. Palayan. And Bulusan Volcano. Ayan. Hello guys. Good morning everyone. Andito ako ngayon sa napakaraming niyugan. O, tingnan niyo ang paligid ko, oh. Mag-video muna ako mamaya atan ha. Ayan, ayan, oo, oo. Okay, pinuntahan namin dito yung bahay, yung tao na magtatastas ng niyog, yung magkakawit, ika nga, ayun. Doon sa lupa namin sa may, uh, tawag dito, sa may Sagurong, sa may sapa, no? Yung pinuntahan namin kahapon. No, sa schedule pa next week kasi hindi basta-basta dahil meron silang mga trabaho na kita nyo naman nagkokopra sila. Nag, uh, nagkokopra din.
At uh, busy yung mga tao. So schedule natin ang trabaho. Hindi basta-basta pala na uh, magpapakawit ka kaagad-agad. So kailangan i-schedule dahil may mga gawain din. Ang official na kabuhayan ng mga tao rito ay pagkokopra dahil ang paligid ay puro niyog. Ayan oh. Oh, ayan, mga mothers and viewers. Welcome back mga mothers. Ayan oh, nakakuha na naman ako ng ano to, suha. Ayan, o oh, diba? So, ang daming mga prutas dito. Mamaya magtutuba tayo ng saging. O, kain muna kami ng auntie ko. Minsan lang kayo magkita eh. Hello mga mothers. Oh, look, mayroon akong sombrero oh. Gawa ng auntie ko. Ayan, nanghingi ako ng isa. Ang init kasi. Mangingitim yung mukha ko. Ayan, oh. Pupunta kami dun oh sa ano at kukuha kami ng saging. Saging. Mangunguha kami ng saging mga mothers. Ayan. Kain na si Mami Aton. Ayun. Yun yung aming sinasakyan na kulong-kulong oh. Ayun yung auntie kong ano nauuna na. Doon kami sa medyo malayo. Kukuha ng saging. Pag-aari po nila ito. Itong mga kaniyugan na yan, oh. Look. Ang lawak. Ano po? Yan. Yun po yung kapatid ng nanay ko na bunso. Si Mamay Corazon. Yan. Diyan po sila naglulukad, nagkokopra. Ayan po, oh. Napakalawak ng kanilang taniman ng niyog. Yan. Andiyan na siya. Susundan ko siya kasi mag, uh, ano kami ng saging na saba. Magpuputol. Yes. Mga mothers, narinig niyo yung pagaspas ng hangin. Oh, di ba? Ang sarap pakinggan. Ah, ang sarap ng simoy ng hangin. Ang lawak ng kanilang lupa. Ayan. Ayan. Mangunguha na kami ng saging. Yehey! Ayan. Wow! O, ayan. Ganyan ang pagtub, pag, uh, putol ng puno ng saging, mga mothers. Oh. Puputulin mo sa gitna para bumaba yung bunga. Ayan. Di, unti-unti lang yung pagputol. Ayan. Okay. Ayun po yung bunga, oh. Binigay sa akin ni Mamay Ato, no. Dadalhin ko yun sa Maynila. Yay! Yung auntie ko. Yan. Ay, di anison yun. Di anison hinugson. Yes! <laughs> Ayan na po ang saging, mga mothers. Nakita nyo po. Ayan.
Ang buro.
Oo. Ayan si Junjun. Ay, ang ganda. May aton.
Daw kadaan Paki ano na.
Di anison ho. Salamat.
Tuba.
Thank you, thank you.
Oo, daragkoon ha. Di anison yung paghinog. Kay diri ka di ko yung kakalburohon.
Ayaw, kay kun
Pag abot sa Manila, hinog na yon.
Oh, hinog na, kay tugaso na.
Oh. Tama.
Paki ano na lang, utasan na din ho.
Ah, balik na kami ng bayan mga mothers. Hindi natuloy ang kawit kasi nga busy yung mga nagkakawit. Eh, balik na kami. Ito yung aming dinadaanan, kaniyugan. Ayan mga mothers. Napakaganda ng view ng Bulusan Volcano. Ayan po yung Bulusan. Close up natin. Close up natin. Yan. O, diba? O. O. O, diba? Picture tayo. Hello mga mothers. Ayan. So, mangunguha muna tayo ng pili. Papakita ko sa inyo kung ano yung pili at kung saan nanggagaling yung pili. O, ayan mga mothers, oh, yung puno ng pili. Tingnan natin mga mothers, ang dami ng piling nalaglag, oh. Ayan, oh. Ayan yung pili, oo. Oh, diba? So, may tao sa taas. May umaakyat, ayun, oh. Ayan. Mm. Yung aking pinsan. Ayan, si Marivic. Ayan, say hi to my vlog, Vic. Hi.
Hi.
Ah, <laughs> ayan. Uy, ang dami na, oo. Oh, look! Daming pili. Ayan, oh. Videohan natin ang pili. Ayan, mga mothers, oh, ang dami. Sa mga hindi nakakaalam ng pili, pili nut. Ayan, ayan po, oh. Yung kulay green, hilaw pa ito, hindi pa pwedeng uh, lantahon. Ano ba yung lantahon? Yung uh, kainin yung pulp, no? Napakasustansya po ng pulp kasi napakaraming fibers. Tapos yung loob naman nito, yung nut ay, yon, kagaya ng walnut, mga nuts. Yan. Yan ang isa sa mga uh, tinetreasure na puno dito sa Bicol, yung pili. Kilala ang Bicol sa pagkakaroon ng pili. Ayan. Yan po ang napakalaking puno na yan, oh. Ayan, mga mothers. Look at that. Oh, i-close up natin. Yes. Hanggang doon sa taas. So, ayan si kuya, oh, umaakyat, oh. Ayun, oh. Ayun, si kuya. Ang galing-galing umakyat, oh. Mm. Namiss ko ang lugar. Yan, oh. Vlog-vlog lang tayo. Ayan. Ang daming mga saging, niyugan, at kung ano-ano pa, pinya. Ayan, yan ang produkto po dito. Yan po ang kabuhayan dito ng mga tao. Oh, yung uh, pili nut. Ayan. So sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung pili, ayan po, oh, yung puno ng pili, napakalaki na. Yung pili po mga mothers, uh, pag tinaga mo ito at sinugatan mo, meron pong katas na lalabas. No? Ang katas na lalabas niyan ay parang ano, uh, tawag dito, uh, parang primer, no? Kulay gray, malapot. Pwede mo pa sa ipangtapal sa mga, yan, sa yero. Halimbawa may butas.
Pwede mong gamitin pagsindi ng apoy. Yan, yung uh, pilit ang tawag dyan. Pakaraming pakinabang ng pili. Ayan mga mothers. Sana may natutunan po kayo. Welcome back mga mothers. Andito ulit kami sa uh, Burabod, no, na kung tawagin. Tinatawag namin dito, Burabod. Ayan po yung dati ang tawag dito ay tulo na sa gurong. Uh, yung sa gurong, yun yung agos ng tubig. Ayun. Hello. Natin, sa uh, Batis pupunta. Okay. First time ko magtapon ng ano sa ilog. Sorry. Bangkito pa dito, oh, at may palo-palo pa. Oh, kasi hindi ko papaluin yung damit. Masisira. Dati nung maliliit pa kami, gumagamit kami ng palo-palo. Pag mga maong at saka maputik na labahan. Pero ngayon, no need na. Masira ang damit. Okay, unahin natin mga puti, mga mothers. Yan. May mga kasama ako dito. Ayan sila. Oh, nag-vlog ako. <laughs> Parin kayo dyan. So, medyo mataas. Yuyuko tayo. Welcome back mga mothers. Tapos na ako maglaba, kaya maliligo na kami. O eto. Eto ang uh, tubig na walang katapusan. Yan. Hmm. Maligo na tayo mga mothers. <laughs> Initon. Hindi, di ay ito. Wala pa karigo. Karigo na, isa bundingin ho. Ayan mga mothers. May swimming. Woo! Sarap. Mga mothers, may baon kami oh. Magpipiknik kami. Nakabalot sa dahon yung kanin. May baon kami tinola. <laughs> Tara, kain tayo. Tara. Hindi na, makaraon na kita ho. Ayan na. Oh. Hindi na ako maintog man ho. Hmm. Na. Oh, sa doon. Hmm. Ay, di ang sinisinggay na. Sige. <laughs>
Yung dahon.
Ay, mamo. Picnic tayo! <laughs> Ah, ng kanin.
Nagsalang na siya. Oo.
Okay. Ano, ano luto mo? Sila.
Sabi ko, magluto ka na, puno ka ng gas kami.
Hmm. Ano kaya tayo dito?
First, hello, babay na sa aming batis. Ayan, tapos na kami maligo ng aking pinsan. Ayan, so aakyat na kami. And then, uh, mapa Barcelona naman ako at bukas aalis na ako. Uwi na ako ng Maynila. Bye! Welcome back to my vlog, mga mothers and viewers. Ito po yung pili. Yan, nadala ko galing sa bundok. Ayan. So, ang ginawa namin, tinilad namin, pinutol, no? Ganun, no? Yan ang ginagawa, ganyan. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano uh, pinalalabas yung loob, yung laman nito, yung peanut. Ayan, ayan. Oh. Tapos, eto na siya. Yun. Oh, nakarami na rin tayo kahit papano. So, balak ko sana dalhin ng ganito. Yan, may, may pulp pa siya. Kaso, ang bigat. So, naisip ko, tiladin na lang. Ayan, oh. Ilabas na sa, sa shell niya para mas magaan. So, pagdating ko ng Maynila, gagawin ko tong candy. Meron akong matamis sa bao doon, isa pa. So, ayun ang pang mamatamis ko para masariwa siya. Ayan po mga mothers. Hindi po biro yung pagtitilad ng pili. Kasi baka masugatan ka at saka matigas yung shell niya. Ayun yung isa, oh, tingnan mo. Yung bata. Tapos ang ginawa, ginagawa naman itong isa, ayun, tin, inaano ng bato. <laughs> Pinupukpok ng bato para mabasag ang shell. Ang hirap, di ho ba? Kaya mahal ang pili nat eh. Dahil uh, bukod sa mahirap akyatin, uh, mahirap din tilarin. Tapos ipoprocess mo pa siya para gawing matamis. Uh, yung pili nut, yung molido, at saka ganito oh. So ako na lang ang maggagawang, uh, gagawa ng candy kasi marunong naman ako magluto nito. So ganito na lang ang gagawin ko. So mas magaan, 'di ba mga mothers? Ayan. So good morning mga mothers. Hello. Happy Sunday everyone. Ayan, naglalakad po tayo. May pupuntahan po tayo sa Bandaron. Ayan, sa Bandaron may pupuntahan po tayo. Ayan, laki ng sombrero ko. Ang init na kasi. Ayan. So, ngayong araw na to, Sunday, ay pauwi na ako ng Maynila. So, mayroon lang akong kakausaping tao doon sa Bandaron. Auntie ko. Idadalawin ko rin. So, puntahan natin. Dadaan ako ngayon sa Barcelona Municipal Hall. Ayan. Ayan po ang against the light. Time check, seven o'clock in the morning. Ayan, oh, ganda. Lalakad lang po ako. Yan po yung aming munisipyo dito sa Barcelona. Ganda na. Dati nung umalis ako, wala pang ganito. So ngayon ang maunlad na ang bayan na ito. Ayan po, oh. Ayan.
Diba? Okay. Tapos yung kalsada na yan po, uh, diretso pong Bulusan yan. And then after ng Bulusan Matnog, uh, dagat na. And then the other side nun, sa kabilang ano, ay Samar na po yun. Visayas Region. Okay. Morning guys. Hello. Hi. Um, pauwi na tayo ng Maynila. Pabalik na tayo. So, nakapag-ready na ako. We're leaving Barcelona. Ayan. O, ayan ang Mayon Volcano. Nagtatago sa ulap. Ayaw lumitaw. Ayan, o. O, ayan. O, ikutin natin. O. Okay.